Hello guys, panoorin natin to si ate oh. Napa-story time siya sa TikTok niya dahil muntik na siyang ma-scam. So panoorin natin to kung paano tayo makakaiwas sa mga ganitong modus, no. So
Okay guys, so story time. Ito yung bagong modus ng mga scammer. So sa Lalamove to nangyari. Kaninang 4 p.m. may binook ako papuntang Parañaque. And hanggang ngayon, 10 p.m. na, wala, wala pa rin siya. So, nagtaka na ako. So, minessage ko siya, tinatawagan ko siya, cannot be reached, walang sumasagot sa akin. So, no choice ako, kinontak ko siya sa Messenger, hinanap ko yung pangalan niya, and nag-reply siya, sabi niya, "Yes ma'am, ako po yan. Pero hindi naman po ako naglalalamove na." Tapos sabi ko, imposible, kasi plate number mo yan, license mo yan, and all. Tapos sabi niya, nangyari na rin po yan sa akin last time na may gumaya, chu, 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 chu. So, hindi ako naniwala. Then after nun, sabi ko, ibalik niyo yan kasi jewelry yung laman nun, worth 80,000.
what?
Tapos, dun medyo na ano na siya, medyo kinabahan na siya.
80,000?
Tapos sa background noise, may narinig ako parang babae, girlfriend yun or whatsoever. Sabi-sabi ko sa'yo eh, gumaganon. Tapos sabi niya, ma'am, tatawagan ko po yung kuya ko kasi siya pinagpasok sa akin. Pero,
So ito lang guys, no, para makaiwas kayo sa mga ganyang scam. Wag na wag kayong magpapadala ng ganyang kalaking item. Mahal, oh, 80,000, biruin mo, ipagkakatiwala mo sa mga delivery riders. Eh paano kung ano talaga yan, ma-attempt na pag-interesan yung item nyo, edi kawawa, kawawa kayo. So wag niyo pagkatiwala yung ganyang kalaking item.
ay failed po, hindi po ako natuloy, ganon. Pero hindi ako naniniwala. So yun na nga, kaya maya-maya namin tinatawagan yung rider, cannot be reached, tapos biglang tumawag. Sabi, "Hello ma'am, sorry po, kakauwi ko lang, umuwi pa po ako kasi nabasag yung cellphone ko. Nabasag yung cellphone ko, nag-charge pa po ako, naki-log in pa po ako ng account. Pero hawak ko po yung item ninyo. Pwede po ba bukas ko na lang i-deliver?" So ako, syempre hindi. Sabi ko, bibigyan ko yung time frame within 1 hour. I-deliver nyo yan ngayon. Kung hindi, magre-report talaga ako. So medyo natakot siya. Sabi niya, sige ma'am, sige ma'am. So guys, kapag magbubook kayo ng Lalamove, dapat pipicturean niyo yung rider ng walang face mask at hawak nila yung physical ID nila, yung driver's license nila. Kasi
Hindi po pwede yun. Ganito yan. Kasi kung every time na pipicturean nyo kami dahil hindi kayo nagtitiwala, eh, magagamit naman yung mga picture namin ng mga scammers na seller. Halimbawa, si seller na may picture siya ng Lalamove.
rider saka Lalamove account. So, pag nang-scam kasi yon, pwedeng gamitin ng scammer yung picture namin. So, ipapakita niya doon sa buyer na ayan na, nakuha na ng riders. Ito po yung riders, ito yung account niya. So kami yung puputukan. Akala nung buyer na kami yung kumuha talaga, which is hindi naman. So sa mga riders na baguhan diyan, <clears throat> wag kayo basta-basta magpapapicture ng ID nyo saka nung account nyo, nung picture nyo, kasi unang-una sa lahat, kapag ginamit yan ng mga scammers talaga na seller, tayo ang mapuputukan, kayo ang mapuputukan. Kaya wag na wag kayo magpapapicture. Kung wala silang tiwala, ipakita nyo yung lisensya nyo lang, ipakita nyo yung account nyo. So, na kayo yon. Kasi may mga riders na na gumagamit ng ng ibang account. Yun yung possible na mang-scam na mga item, yung mga hindi nila sariling account. Kaya yun, iwas tayo sa mga ganon.
Yung sa akin nangyari, pinicturan ko pero naka-face mask siya. Pero tapos yung ID niya nasa cellphone lang. Kesyo iniwan niya daw yung ID niya sa motor, sa motor na pinark niya sa dulo. So, ang sketchy, 'di ba? Pero pinush ko pa rin kasi feeling ko nga, legit lahat ng nasa Lalamove. Pero may mga gantong scam. So, beware of scammers sa gantong bagong modus. Lagi niyong itatrack, lagi niyong pipicturan, lagi niyong imi-make sure na sila yon. Kasi wala tayong habol pag
Tama. So pagdating naman doon sa mga sellers para makaiwas sa mga scammer na rider, unang-unang titingnan nyo dyan is yung account, kung siya ba talaga yung gamit niyang account. And then yung picture. Picturean nyo, yung tingnan nyo yung ID niya kung siya ba talaga yon para magtatali yung yung account saka yung driver's license kung iisang tao ba talaga. So pag ganun yung sitwasyon, malaking possibility na legit rider talaga yon. Kasi kung hindi kayo nagtitiwala, hindi nyo kasi kami basta-basta pipicturan eh. Pipicturan yung ID namin, yung account namin. Basta makita nyo lang na tali yung lisensya at saka yung motor, saka yung account is malaking ano na yon, malaking ginhawa na yun sa inyo na talagang legit yung nakuha nyong rider.
ninakaw nila yon. And sobrang dami ng masamang loob ngayon. Kaya yun lang, ingat kayo. Ingat kayo sa kahit anong bagay.
Tama.
Kahit sa Shopee, sa kahit anong mga courier, gano'n.
So ito guys, no, hindi ko alam kung totoo yung kwento ni ma'am, no, kasi wala siyang resibo eh, wala siyang screenshots ng mga conversation eh. Saka ano yun, ganun lang kadali na contact niya sa messenger yung rider. Eh kasi hindi naman lahat ng rider na full name ang nakalagay sa account, same ng Facebook name. So, madali na ako contact. Saka kung scammer talaga yon na rider, hindi na siya magre-reply. Iba-block na niya yon. So, hindi ako naniniwala ha, para sa akin na totoo yung kwento ni ma'am. Pero may nangyayaring ganyan talagang senaryo na si seller na i-scam ng mga hindi legit na rider. Tapos may mga rider naman na nai-scam ng hindi legit na seller. So ang nangyayari doon, pinagbibintangan ni buyer yung rider dahil pinicturean kami. Nagamit yung mga picture namin saka IDs namin eh. So ganun yung mga senaryo. So guys, ano masasabi nyo sa kwento ni ate? Totoo ba yan? Or katang isip lang? So yun guys, for awareness lang, sana may natutunan kayo sa video na ito. And remember, sa mga riders, ingat lagi tayo sa magpapa-picture ng mga mukha natin saka IDs and account. Ganun din naman sa mga seller, ingat po kayo sa mga riders. Unang-una yung i-check dyan, dapat yung ano, yung account. Is sila ba mismo yung nasa account? Saka yung lisensya, iisa bang tao yon? So pag ganun yung senaryo, malaki ng possibility na legit talagang rider yon. Hindi, wag po basta-basta kayo magpipicture ng mga riders. Kung wala kayong tiwala, edi wag kayong mag-book. Lalong-lalo na kung ano, kung ganun kalaki yung ipapadala nyo, worth 80,000, ipagkakatiwala mo sa ano, sa ibang tao. Eh, kayo na lang mag-deliver since kayo naman talaga yung may negosyo niyan, i-effort nyo na i-deliver yung item nyo. Huwag nyo na ipagkatiwala sa mga delivery riders kung natatakot kayo. Yun lang, maraming maraming salamat sa panonood and God bless.